So, bago ang lahat, so nagpapasalamat ako sa mga subscriber natin na nandyan na walang sawang uh, sumusuporta sa ating channel. And then sa mga magagandang comments nyo, um, na-inspired pa ako lalo hanggang ngayon. Uh, ito pa rin tayo gumagawa ng mga video para sa inyo. So ngayon, um, ito yung ating uh, argao na mummy size. So yan, so naka rock clasping siya. And then um, papakita ko sa inyo yung um, uh, paano ko siya gawin o yung ugat, paano maging um, flat dito sa bato. So uh, medyo nag uh, inayos natin to kasi hindi siya masyado nag-flat dun sa sa kanyang uh, limestone. Kaya ang ginawa natin is gumawa tayo o nag-isip ako ng pwede pang gawin para mas dumikit pa yung ugat doon sa limestone. And then uh, maglala, mag-a-apply tayo mamaya. Mag-a-apply tayo ng moss kasi nakikitang-kita naman na may kulang pa doon sa ating halaman. So hindi pa siya ganun ka-attract. Hindi ka pa, para bang pag tiningnan mo siya is may kulang pa doon sa kanyang uh, lupa or doon sa kanyang itsura. So ito yung ating uh, moss na ilalagay dyan. Ayan guys yung ating moss na ilalagay dun sa ating halaman. So nagsimula lang yan sa kapiraso and then ngayon kumapal ng kumapal. So apply naman natin siya dun sa ating halaman. So ayan guys. So paano ba nagplat yung ugat natin dyan sa limestone? Ito. So ayan, medyo nakaangat pa. Pero still, pag tiningnan mo siya rito, medyo nakadikit na siya dun sa kanyang limestone. So ginamitan ko siya ng ganito. So, wow. Yan guys. So bonsai wire, pinutol ng mga five inches ay mga three inches. Binaluktot yung dulo. Then tusok mo lang yan dun sa part, dun sa lupa, push mo. Then itong hook na yun, dapat yun yung dumikit dun sa ugat. Okay, so ganyan lang guys. So pag medyo nakaangat yung ating ugat, gamitan natin ng ganun. Ito. So tatlo yan.
So ito, halatang halata na nahati yung ating ugat sa dalawa. So pwede natin katirin yan para mas maganda. Kakatirin natin para mawala itong makapal na to. May mga moss na siya eh. Oh. Ito yung mga moss na talagang tumutubo sa mga ganitong bato. Pero yung ilalagay natin is uh, binigay lang sa akin yun ng kaibigan na nagbobonsai. So yun daw yung mostly na ginagamit sa ating mga halaman, so sa ating mga bonsai. So ito yung ating um, front. Okay. So medyo makapal na rin yung kanyang mga sanga. Trim muna natin siya guys. So bawasan natin yung mga sanga niya. And then after nun, set up na natin yung kanyang um, yung landscape niya. Lagyan na natin ngayon ng moss. So bawas muna tayo ng sanga para mas magandang tingnan.
And then, uh, gamit naman tayo ng mud o yung putik. So, papantayan natin to, tong level ng pots. So, ayan na siya guys. So, nilagyan ko lang lahat. Lahat ng sulok niya ng putik, paikot. Kasi lalagyan na naman natin dyan, o ipapatong naman natin dyan yung mga moss. So, ayan, para mas malinis. Mas madaling lagyan kasi pantay-pantay. So, lagyan na natin yung moss. So, apply na natin yung moss ngayon dito sa ibabaw ng ating bonsai. So, ito yung moss natin na ilalagay dyan. Ito yung mga moss. Uh, bigay nga lang sa akin to ng kaibigan. So, hindi to masyad uh, madaling makuha. So, sa mga nagbobonsai, marami nito. Hingi kayo kahit ganito lang kaliit. Then, itanim nyo. Mabilis naman siyang dumami guys. So, apply na natin.
So, ito na siya guys. So, oh, finish na tayo maglagay ng moss. So, tingnan natin yung um, itsura niya ngayon. Kung mas gumanda siya talaga. So guys, so ito na yung itsura niya after natin lagyan ng moss. So, mas naging maganda siya. And then, naging complete package ni ating bonsai. So, yun lamang guys. So, salamat ulit sa panonood. So, sa mga bago dyan sa channel ko, please like and subscribe naman po. Thank you.